Mga kapatid, magandang araw po sa inyo lahat at sana po ay lagi kayong excited sa ganitong pag-aaral po ng salita ng Diyos. Ano po? Sapagkat yung iba ay hindi ito binibigyan ng pahalaga ang pag-aaral ng salita ng Diyos. Karamihan po sa kanila, yung gusto na lang nilang gawin. Pero ang nakakalungkot sa kanila, kakamtan ba nila yung inaalok ng Diyos na buhay na walang hanggan? Ang bibigyang laan po yung marunong sumunod sa aral at turo ni Kristo. Kaya halika, mag-aral po tayo ng mga salita ng Diyos. At ngayon po, napakaganda po ng ating topic ngayon patungkol po sa salitang ano yung gawang mabuti. Ano ho? Kasi po karamihan ay hindi ito alam. Kaya ito ang bibigyan natin ng diin at pagtalakay sa bawat komento po ninyo at mabigyan ito ng linaw. Ano ho? At doon sa nagkokomento po, ano ho, mga kapatid, ito po ay isang bagay na hindi para siya ay laitin o bigyan ng sama ng loob, kundi ipalinaw lang po, ano ho, ang mga bagay na nakasulat, baka hindi naiintindihan, ano ho. At ngayon po, magpatuloy na po tayo sa portion po ng mga question po ninyo at komento at bigyan po natin ito ng paglilinaw. Basahin natin. Mula po kay Marilyn Obra, ito po ang kanyang komento, no, at bigyan natin ng linaw. Sabi niya, at ang nasa Diyos po, ano, gumagawa po ng di ipinagsabi, ipinagsasabi no, o pinagsabi. Ang ginawa para sa tao, kusa po yun at nasa puso. Meaning, sa ganitong komento, no, huwag daw ipagsabi. Ibig sabihin, ilihim mo na lang. Tama naman po yun. Pwede kang gumawa ng mga bagay na gawang mabuti, pwedeng lihim. At pwede namang hayagan. <laughs> Ano? Hindi mo sinabi dyan, lihim lahat ang gagawin mo. Si Kristo po, pag nagtuturo, lahat yun ay dapat nating malaman. Mamaya makikita natin, ituturo din ni Kristo, ano, at ng Diyos kung paano tayo gumawa ng hayagan. Pero magbasa po muna ng ganitong mga talata para maintindihan natin, ano, sa aklat po ng Mangangaral twelve fourteen, bigyan natin ito ng linaw. Ano, sabi po dito, sapagkat hahatulan tayo ng Diyos ayon sa lahat ng ating ginagawa, mabuti man o masama, hayag man o lihim. O nakita po ba ninyo yung salitang yung ginagawa nating mabuti, hayag man o lihim? Nakita ba ninyo? Yan ay hahatulan ng Diyos. Kung gumagawa ka naman ng masama, hayag man o lihim, hahatulan din iyan ng Diyos ayon sa iyong mga ginagawa. O ngayon, puntahan po natin ang inyong komento. Pwede pong gawin ito ng mga bagay na hindi niyo pala nalalaman, no? Meron pong kahatulan yan. Hayag man o lihim. Ngayon, umpisahan po na natin sa sinasabi niyong lihim. Ano?
Paano ba ito sinasabi ng salita ng Diyos sa salitang lihim? Kasi baka hindi nyo alam yung salitang lihim, ano? Ngayon, ating unawain yung sinasabi po ninyo patungkol po sa hindi sinasabi. Ibig sabihin, gawang lihim yon. Parang ganito po, no, yung sinasabi po ninyo sa salita ng Diyos sa Mateo six three. Sa halip kung magbibigay kayo ng tulong, huwag na ninyo itong ipaalam kahit sa pinakamatalik ninyong kaibigan. Ituloy po natin sa four. Upang maging lihim ang pagbibigay ninyo at ang inyong amang nakakita sa ginagawa niyo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa inyo. Ngayon, kaibigang uh, Marilyn, yun po ba ang talata na gusto niyo pong ilinaw? Kasi nga po, baka hindi natin naiintindihan yung sinasabi dito sa kasulatan. Ano ho? Na ganito po yan. Upang maging lihim ang pagbibigay ninyo at ang inyong amang nakakita ng ginagawa niyo ng lihim ang siyang magbibigay ng gantimpala sa inyo. So, ganyan po ba ang inyong gustong ilinaw dito po sa inyong komento? Kasi nga po, ang ganyang mga bagay, kung hindi natin alam, meron pong pinapatungkol diyan na kung saan ang iyong paggawa ng mabuti ay pakitang tao. Kasi ang binasa po natin dito ay six four. Ngayon, para hindi tayo magkamali ng pangunawa, ano ang ibig sabihin dito sa talatang iyan? So, babalik ka doon sa verse one, na yun ang ibig sabihin ay pakitang tao. So, pupuntahan natin yung verse one. Ano po ang sabi diyan? Mag-ingat kayo at baka ang paggawa ninyo ng mabuti ay pakitang tao lang. Sapagkat kung ganyan ang ginagawa ninyo, wala kayong matatanggap na gantimpala mula sa inyong amang nasa langit. Malinaw po ba? Kasi nga po, kung kagawa lang po kayo ng mabuti ay pakitang tao, ay walang gantimpala po yun. Ma- malinaw po ba, kaibigan? Mga kapatid? Kasi nga po, baka hindi nyo nalalaman yung paggawa nyo po ng mabuti kahit daw hindi nyo ipagsabi. O, di ba? Huwag mong ipakita. Yung ba ay sinasabi yung ginawa para sa kusa po yun na nasa puso. Ang puso natin, aba, alam mo ba, hindi yan nakakagawa ng mabuti kung hindi maturuan. Ang salita ng Diyos ang nagtuturo para ang ating puso ay maging mabuti. Hindi mo ba alam yun? Huwag mo sasabihin kusa. Magkakaroon ng kusa kapag naaralan ng aral ni Kristo. Yan ang dapat yung malaman. O ngayon, ililinaw pa natin, ano? So, natuklasan natin yung mga bagay na lihim na pwede mong gawin. Ano? Pero, kaya nga, pinapagawa ng lihim dahil baka ang iyong maging attitude ay pakita ang tao lang base dito. Mag-ingat kayo at baka ang paggawa niyo ng mabuti ay pakitang tao lang. Yan po ibig sabihin.
Kaya doon tayo pinag-iingat. Pero huwag mo naman sabihin lahat ng gagawin mo ay ilihim mo. Huwag mong ipagsabi. Kaya nga, dapat ding ipakita ito. O ngayon, gusto niyo bang malaman? Babasa tayo sa kasulatan. Yan. Sabi po sa kasulatan na ito, Lucas six thirty-five. Ito ang inyong gawin. Nakita po ba ninyo? Meron pong ipinapagawa ang Panginoon Hesukristo na ang sabi po ay ito. Ito ang inyong gawin, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway ay gumawa kayo ng mabuti sa kanila. Tanong ko po sa inyo, kaaway mo, hindi ka ba magpapakita? Hindi mo sasabihin? Makilala po ba? Parang ganito? Yan. Hindi mo magagawin ng hayagan? Hindi mo ba ipapakita ang paggawa ng mabuti, kaibigan? Kaya kaibigan po, sa paggawa ng mabuti, ipinapakita ho ito. Katulad ng sinasabi sa banal na kasulatan. Yan. Ito ang inyong gawin. Mahalin mo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti sa kanila. Paano ka gagawa ng mabuti sa kanila kung hindi mo ipapakita? Yan po, nakalagay po. Di ba? O tuloy natin. Kung magpapahiram kayo, anong kailangan natin? Kapag magpapahiram ka. <laughs> Yan ang hindi pa natin nalalaman. Ano po, mga kapatid? Kasi kung ang ating alam laang ay mga bagay na yung gusto natin gawin, katulad nito, no? Pakita ko po sa inyo. Ano ba ang gusto nyong gawin dito? Yan. Kapag nagpapahiram ka, hindi mo ba ipapakita yun? Iaabot mo na lang ba sa kanya na hindi niya nakikita? Ganun ba? Ang sinasabi ng kasulatan ito, balikan natin ito. Lucas six thirty-five, ito ang inyong gawin, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti sa kanila. Kung magpapahiram kayo, magpahiram kayo ng hindi umaasa ng anumang kabayaran. O, di ba? Ibig sabihin, kahit hindi ka umaasa na ibalik yung ganitong ginagawa ng na ikaw ay gumagawa ng mabuti sa kanila. Di ba? Kahit magpahiram ka, kahit hindi yun ibalik sa iyo. Yan ang sinasabi dito sa kasulatan, kaibigan. O, tuloy natin. Magpahiram kayo ng hindi umaasa ng anumang kabayaran. At malaking gantimpala ang tatanggapin ninyo at makikilala kayong mga anak ng kataas-taasang Diyos sapagkat mabuti siya kahit sa mga taong masama at walang utang na loob. Yan. Tingnan po ninyo. Kung ang Diyos nga po, napakabuti rin po doon sa mga taong masasama, kahit wala daw utang na loob, ay binibiyayaan pa rin po sila. Nakita mo ba, kapatid, ang ibig sabihin dito sa mga talata na ating binabasa, kaibigan? Kaya nga, kaibigan, dapat mong malaman, may dalawang klase kasi nga na hindi nyo pala nalalaman. May, pwede kang gumawa ng lihim nang sa ganun, hindi ka magpakitang tao.
Pero kung talagang gagawa ka ng mabuti at ayun ang desire mo, ay pwede mong ipakita ito ng hayagan. Katulad ng mga binibigay nating example. Yan. Katulad po nito mga example nito na ating makikita sa ating mga ginagawang content. Yan, katulad po niyan, kahit hindi ka umaasang ibalik yung pinahiram mo. Di ba? Yan ang dapat mong malaman. Eh, tutulong ka ba sa iba na hindi mo ipinapakita, hindi mo isasabihin? Oh, hindi kita, tutulungan kita, hindi ko lang sasabihin sa iyo. Ganun ba? Ang hirap namang gawin na huwag mong sasabihin, hindi nanggaling sa iyo. Natutulungan mo pa rin ng mabuti at kabutihan. Nakikita nung masama na siya ay nabibigyan ng mga taong may mabuting puso. Nakita po ba ninyo? Kaya dapat niyong malaman ng mga bagay na yan. Hayag man o lihim, yan ay haharap tayo sa hukuman ni Kristo. Balikan nga natin yung talatang ito, no? Sabi po dito, sapagkat hahatulan tayo ng Diyos sa lahat ng ating ginagawa, mabuti man o masama, hayag man o lihim. So yung ginagawa mong mabuti, hayag man o lihim, dadalhin yan sa kahatulan. Ibig sabihin, para bigyan ka ng reward. Hahatulan ka. Nagawa mo mo yan ng hayag, nagawa mo yan ng lihim, yung ginawa mong mabuti, siyempre, anong reward sa'yo ng Diyos? Gagantimpalaan ka ng Amang nasa langit. So, malinaw po sa inyo, no ha? Ngayon, nagbigay ka pa ng talata nang sa ganun ay parang ipinapakita mo dito yung katotohanan. So, ngayon, basahin natin pa itong pangalawang komento mo. Sa Biblia po namin ni Yahweh. Ayan. Sa Biblia po ninyo ni Yahweh. Alam niyo po yung salitang Yahweh, eh, hindi ang pangalan ng Panginoon. O yun, unang-una, nagkakamali na po pala kayo sa pagkakilala sa inyong pinaglilingkurang Diyos. <laughs> Ano? Uh, ito po ay dahil sa binibigyan ko po ng linaw, yung salitang Yahweh, ito po'y pangalan ng mga Diyos-Diyosan. Hindi mo pwedeng ilakip ang ganyang pangalan sa, sa tunay na Diyos. Bakit? Dito muna tayo bago ko ituloy yung talata na Efeso two ten, no? Iliwanag ko lang itong salitang Yahweh. Kasi yung salitang Yahweh, pangalan ito ng Diyos-Diyosan. Basahin muna natin sa kasulatan. Ngayon, basahin natin itong mga awit one thirty-nine twenty. Sapagkat sila'y nagsasalita laban sa iyo ng kasamaan at ginagamit ng iyong mga kaaway ang iyong pangalan sa walang kabuluhan. Ibig sabihin po, yung salitang Yahweh, wala yung kabuluhan. Kasi ginagamit lang po ninyo. Katulad po ninyo, no?
Yahweh ba yung nakapako sa krus? Di ba? Yahweh ba yung sinasabi ninyong lumalang ng langit at ng lupa? Magkakamali po kayo. Ang tawag po ng ating Panginoon Kristo doon sa Ama na makapangyarihan sa lahat, Ama po. Hindi po siya tumatawag ng anumang pangalan. Sapagkat sinasabi ng kasulatan, doon pa rin natin malalaman doon sa kaharian ng langit o kung ika'y maliligtas at makakapasok ka doon sa kaharian ng langit. At doon po ibibigay yung pangalan po ng ating Diyos. Basahin po natin itong Apocalypse three twelve. Ang magtatagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos at hindi na siya lalabas pa roon. At isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos. Tingnan po ninyo, ha? Isusulat. Ibig sabihin, doon palang ipapaalam kung magtatagumpay ka. At ibibigay ito doon po sa kanyang templo, doon sa kanyang kaharian, doon sa langit. Nakita po ba ninyo? Basa tayo ng ibang salin. Sinasabi naman po dito sa isang salin, yan po, isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos. O, di ba? Pati na rin po ang ating Panginoon Kristo. Ang pangalan niya dito sa lupa, Hesus Kristo. Pero pagdating sa langit, sabi po dito, no, isusulat ko rin sa kanya ang aking bagong pangalan. Ibig sabihin, may bagong pangalan talaga na pangalan na panlangit ng ating Panginoon Kristo. Pati yung Ama, ipapaalam sa atin. Yan ang dapat yung malaman, mga kapatid. Dito po sa lupa, nagbigay lang po ng specific si Kristo kung nung itatawag doon sa Amang makapangyarihan. Kaya sinasabi ng ating Panginoon Kristo doon sa Mateo six nine, ganito kayo manalangin, Ama naming nasa langit. Di ba Ama po? Hindi ba nakalagay po doon, Ama naming Yahweh? O, puntahan natin yung aklat ng Mateo six nine para maging malinaw sa inyo. Magsidalangin nga kayo ng ganito, Ama naming nasa langit ka, sambahin nawa ang pangalan mo. O ito ba? Yan ba ang gagamitin mo salitang Yahweh? Ang sinasabi ni Kristo po'y Ama? O, di ba? So, diyan ay isang paraan ng pagtutuwid, hindi para kayo laitin. Kung iyan ang inyong Diyos, ay nagkakamali kayo. Kasi nga po, ang tinuturo po sa inyo ay ilihim yung mga bagay na huwag ipagsabi. Di ba? Na, naintindihan natin kanina na pwede mong gamitin ang lihim na mga bagay sa paggawa ng mabuti. Kaya nga, para maingatan lang natin na hindi tayo pakitang tao. Di, di ba? Ngayon, kung gagawa ka naman ng hayagan, eh, lalong-lalo na gumawa ka ng mabuti sa iyong kaaway. Yun ay pinapakita mo para magkaroon ng pagkakasundo. Di ba? Paano kayo magkakaroon ng pagkakasundo sa iyong kaaway kung hindi ka gagawa ng mabuti sa kanya? Di ba't iyon ang solusyon na ginawa ng Diyos sa mga tao, na ang tao po'y gumawa ng kasalanan sa kanyang ginagawa para magkasundo ang tao sa Diyos, gumawa ang paraan ng Dios Ama, ipagkasundo ang tao sa Diyos. Kaya si Kristo ang namamagitan sa tao at sa Diyos. Malinaw po ba?
Si Kristo ang gumawa ng kabutihan na hinihingi ng kautusan, kaya inihandog ang kanyang sarili pantubos sa kasalanan ng tao. Di ba't mabuti yung ginawa ng Diyos? Dapat yung makita din natin. O ngayon, patuloy natin. Ito ang binigay mong talata at bigyan din natin ito ng linaw. Sinasabi mo, kung ano tayo ngayon ay gawa ng Diyos. O, nakita mo? Kung ano tayo ngayon, baka hindi ka pa nagbabago. Dapat nating malaman na ang dati nating kalalagayan wala sa paggawa ng mabuti. Nakita ba ninyo? Kaya dapat tayo magbabago. O ngayon, kung dati ka nang gumagawa ng mabuti, much better yun kasi alam mong kumikilala ka sa Diyos. Meron kasing tao na na meron talagang mabuti ang kanyang ginagawa kasi meron silang takot sa Diyos kaya hindi gumagawa ng masama. Yun ang dapat nyong malaman. Ang sinasabi dito, yung mga taong gumagawa ng masama na hindi gumagawa ng mabuti dito sa Efeso two ten. Yan ang dapat nyong malaman. Kaya nga sinasabi dito, no? Sa pagkikipag-isa natin kay Kristo, kaya ikaw'y makikipag-isa kay Kristo. Bakit? Eh si Kristo mabuti eh. Dati hindi ka mabuti. Kaya dapat makipag-isa tayo kay Kristo. Paano makipag-isa? Alamin natin ang kalalagayan ni Kristo. Iyon ang susundan natin. Kaya ikay nakikipag-isa kay Kristo. Kaya sinabi pa dito, nilikha po niya tayo para sa mabubuting gawa. O di dapat mong malaman nga yun. Talaga tayo nilikha ng Diyos para sa mabuting gawa. O alam pala ninyo eh. Anong ibig po niya yung sabihin? Ililihim pa ba yun? Ang Diyos nga hindi gumawa ng lihim sa kanyang ginawang kabutihan. Eh tayo pa kaya hindi gagawa ng hayagan? O ituloy natin. Na inihanda niya nung una pa man upang gawin natin. Eh kasi nga, nung una, hindi mo ginagawa eh. Na yun dapat ang ginagawa natin. Kaya nga ako nagbigay ng halimbawa, may mga tao na talagang gumagawa ng mabuti, sila may takot na sa Diyos. Pero ang tinutukoy dito, yung mga taong hindi gumagawa ng mabuti. Di ba? Na dapat gumawa ng mabuti na yun ang dapat gawin ng una pa man. <laughs> Okay? So, yan ang parang hindi naiintindihan. Ngayon, bago po natin ito bigyan ng linaw, no, may mga talata tayong bubuksan para makita po ninyo. No? Ito. At binasa na natin itong Efeso two ten, no? Ayan. Malinaw po diyan, nilikha tayo ng Diyos. At sa pakikipag-isa natin kay Kristo Jesus, binigyan niya tayo ng bagong buhay para gumawa tayo ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin natin. Yan po ang dapat talagang gawin natin. Kung ang dati mong kalalagayan ay wala doon sa dating paggawa ng mabuti. Di ba? Ngayon, ito ang talata na tutulong sa atin. Sabi dito, ipakita ninyong binago na kayo ng Diyos at binigyan ng buhay na matuwid at banal katulad ng sa Diyos. O di ba, kaibigan? Yan po ang sinasabi, ipakita. Parang sinasabi niyo na Gumawa po ng di ipinagsasabi. Parang gagawin mo ng lihim. <laughs> Yan palang Yahweh ninyo ay hindi ganun ang tinutupad. Iba ang pinapagawa sa inyo. Eh dito ipinapakita sa talatang ito, ipakita ninyong binago na kayo ng Diyos. Kasi nga dati hindi ka gumagawa ng mabuti. Kaya ngayon, kung ikaw ay nakipag-isa kay Kristo, ito ang sinasabi po ninyo sa ikalawang Korinto five seventeen. Ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Tandaan po ninyo, pag nilalang, nagkaroon ka ng pagbabago sa buhay mo. Na dati ay napakasama mo o hindi ka gumagawa ng mabuti. Ngayong ikaw ay nakipag-isa na kay Kristo, nagkaroon ka ng pagbabago sa buhay mo. Kaya sinabi po dito, wala na ang dati niyang pagkatao. Ano ba yung dati mong pagkatao? Eh, hindi ka gumagawa nga ng mabuti. Ngayong binago ka na, di ba? Gagawa ka ng mabuti. Yan ang sinasabi po sa talatang iyan. Yan din ang inyong pong gustong ikomento at itinatama lang po natin. Kasi nga po, eh, maling-mali ang pangunawa ninyo. Gusto nyo ilihim ng ilihim ang gawa ng mabuti. May dalawang bagay ang paggawa ng mabuti. Pag ginagawa mo ng lihim, tama lang po na para hindi maging pakitang tao yung ginagawa mo. Pero kung ipapakita mo naman yung hayagan ng ginagawa mo, katulad po dito, no? Eh, hindi pala ninyo nalalaman itong salitang ito. Ipakita ninyong binago na kayo. Paano mong ililihim yung nabinago ka na? O, di ba? Patuloy mo bang ipapakita na ikaw hindi gumagawa ng mabuti? Ngayon, pag binago ka na, abi gagawa ka ng mabuti. Di ba't ipapakita mo yun? Di ba? Ipapakita mo na ikaw'y tumutulong. Paano mo gagawa ka ng mabuti doon sa iyong kapwa? O, pumikit ka muna, gagawa muna ako ng mabuti sa iyo. Ganun ba? Papipikitin mo? O, ito pa isa. Yang hayagan ba yan? Hindi mo ba ipapakita ang paggawa mo ng mabuti sa iba? So, kailangan ipakita mo yan. Kaibigan, ano? Dapat mong maunawa ng mga bagay na yan kasi kung wala tayong ganitong mga bagay na ilustrasyon, eh, ito yung sinasabi sa kasulatan, ipakita ninyong binago na kayo. O, di ba? Ipinapakita po yun. O, ito pa ang talatang ito na makikita natin sa Tito two fourteen. Ibinigay niya ang kanyang sarili para sa atin upang tubusin tayo sa lahat ng kasamaan. Tingnan po yung kabutihan ng Diyos. Ibinigay po yung kanyang sarili ni Kristo upang tubusin ang ating kasamaan at upang tayo maging mamamayan niya na malinis at handang gumawa ng mabuti. Yan o, di ba? Ikaw nga itinubos ni Kristo, hinango ka do sa dati mong kalalagayan. Kung hindi ka gumagawa ng mabuti, di ba? Ngayong ikaw'y nakipag-isa na kay Kristo, tinatawag ka ng maging mamamayan niya.
na malinis, na handang gumawa ng mabuti. Pag sinabing malinis, hindi ka gumagawa ng masama. Handa ka ng gumawa ng mabuti. Kung ang dati mong kalalagayan ay gumagawa ng hindi maganda o ng kasamaan, walang paggawa ng mabuti. Kaya dito sa talatang ito, maintindihan natin, si Kristo ang unang gumanap ng gumawa ng mabuti. Ipinakita iyon sa atin. Di ba? Nakita mo? Ibinigay niya ang kanyang sarili para sa atin upang tubusin tayo. Di ba't gawang mabuti yan? Tinubos tayo sa lahat ng kasamaan. O ito pang talatang ito. Unawain mo rin ito. Unang Timoteo two ten. Sa halip, magpakita sila ng mabubuting gawa. O, nakita ba ninyo? Sa halip, magpakita sila ng mabubuting gawa. Tanungin ko kayo, sa ganito ba, gagawa ka ng mabuti, hindi mo ba ipapakita iyan? Kailangan ipakita mo para malaman ay kay gumagawa ng mabuti. Ito yung talatang ito, di ba? Kaya kaibigan, maunawaan mo. Yung talatang ibinibigay mo, tinuturuan tayo ng Diyos para makagawa ng mabuti. Nakita ba ninyo? Oh, ito pa ang talatang ito. Bukod diyan sa ating binasa, meron pa tayong mabasa sa Tito three one. Palalahanan mo ang mga mananampalataya na magpasakop at sumunod sa mga may kapangyarihan. Kaya kailangan lagi silang handa sa paggawa ng anumang mabuti. Di ba? Kaya pag ikay mananampalataya, handa ka sa paggawa ng anumang mabuti. Yan ang tatandaan mo kapag ikaw ay nakipag-isa na kay Kristo. Di ba? Dahil si Kristo, ang sabi po niya sa kanyang mga sulat, ang sinumang nagsasabing siya ay sa Diyos, dapat siyang mamuhay ng katulad ni Kristo. Yan, gumagawa yan ng mabuti. Paano ka magiging tagasunod ni Kristo kung hindi ka gumagawa ng mabuti? Yan po ang ating naging topic ngayon. Ano? So, clarification lang natin sa mga komento po ninyo, pwede po nating ihayag ang paggawa ng mabuti. Kaya nga lang ginagawa mo ng lihim dahil para hindi pakitang tao. Kasi kung sa sarili mo, sa puso mo, parang pakitang tao, o gagawa ka ng mabuti para makita. Di ba? Yun ang sinasabalikan natin. Ano? Ang sabi dito para maunawaan ninyo yung talatang ito. Mag-ingat kayo at baka sa paggawa nyo ng mabuti ay pakitang tao lang yan. Yan ang sinasabi doon. Kaya ang sinasabi, gawan, gawin mo na ng lihim yun pare, para hindi magkaroon ka ng sa iyong sarili na ito'y pakitang tao. Kasi may mga taong ganyan, gumagawa ng mabuti para ipakita sa tao, ah, gumagawa ako ng mabuti. Kaya sinasabi ng salita ng Diyos, mag-ingat kayo sa paggawa ng inyong ng mabuti ay baka pakita ang tao lang. Ayan, di ba? Pero may mga bagay na tayong ipakita natin ng hayagan sa paggawa ng mabuti. Katulad po nito, paano ka gagawa ng hayagan kung hindi mo gagawa ng mabuti sa iba? O, di ba? Para matuto sila magpasalamat. At yung ginagawa mong mabuti sa iba, gagawin din nila yan.
Yung paggawa ng mabuti, para na-duplicate yung mga taong gumagawa ng mabuti. Kasi ikaw ay nagiging good model sa ibang tao, kaibigan. O, di ba? Yung sinasabi mo dito, nasa Diyos po, gumagawa po, ta, di, ano yun? Sinasabi mo dito, at ang nasa Diyos po, gumagawa po ng di ipinagsasabi. Kapag sa Diyos po, naturuan ka ng aral ni Kristo, ipapakita mo yun. Kaya nga tinuturuan tayo, kung ikaw ay gagawa ng pakitang tao lang, ay gawin mo ng lihim yun para hindi maging pakitang tao. Kasi ang puso natin ay ganun po. Ano ho? Ang nangyayari yan sa mga taong gumagawa ng kasamaan, yung mga taong nagpapakitang tao. Kasi wala sila sa tamang aral ni Kristo. Kaya ang kailangan nila, lahat ng gagawin mo, lihim, lihim. Eh hindi po ganun. Lahat pa ng gagawin mo, lihim. Paano ka magiging mabuting halimbawa katulad po nito? Hindi ka ba gagawa ng mabuti kung ililihim mo yan? O di ba? Kahit ilagay mo sa pintuan, baka hindi niya kunin yun. Eh baka sabihin, eh baka gawin pang magnanakaw. O di ba? O may lason. Iba ang iisipin nung pagbibigyan mo kung hindi ka magpapakita. O di ba? Kaya kailangan mong gumawa ng mabuti at yung nakatanggap ng mabuti na iyong ginagawa, siya rin ay gagawa ng mabuti. Di ba? Hayagan po yan. Kaya lang nagkakamali po kayo doon sa pagkaunawa na kung saan ay gumawa ng hindi ipinagsasabi, agawa ng kanang lihim, meron pong ibig sabihin yun. Na ang ibig sabihin po niyon ay mag-ingat kayo at baka sa paggawa nyo ng mabuti ay pakitang tao lang. Yun ang meaning po niyan. Okay na po ba yun? Kaya kung naunawaan mo ang ating topic ngayon, ano yung gawang mabuti? So, yan, na-realize natin na pwede ka palang gumawa ng hayag ngayon. At pwede ka rin naman gumawa ng lihim. Pero sa paggawa mo ng lihim minsan kasi nga, naiingatan tayo para hindi tayo pakitang tao. Yun ang kahulugan doon. Ano po? So sana naliwanagan po ang lahat. Please like and subscribe sa ating channel para madagdagan ang karunungan, kaalaman sa salita ng Diyos. Sa Diyos po ang papuri. Magandang araw po sa inyo lahat. Amen.